Ito.
Okay, eto pa, isa pang comment.
Amazing comment. <laughs> sabi, sabi ni Maria Lacosta, napaka-cute naman ni J K. Iyak ng iyak sa mga simpleng bagay. Napaka-immature. Ay. Ito pa, ito pa, ito pa.
R!
Girl.
Girl!
Meh.
Se.
Ang dami.
Ah, <laughs> may laway dito.
Se. Ah, uh, napa, nag, napaka-cute naman ni J K. Iyak ng, oh, napaka-cute, thank you. Ikaw rin. <laughs> Iyak ng iyak. Well, kasi actually, uh, I've actually done a lot of, uh, no, not done, experienced a lot of things in life that some mature people that are commenting right now hasn't really experienced. Like, uh, like even losing my mom and growing up without a father. That's, that's really big things. It's easy to say that kind of things na parang, ay, okay lang, matay mama niya. Okay. Pero pag maranasan na nila yon, they would probably know what I also feel. Kasi sa confession room po na ano ni Kuya, it's, it's the comfort place.
Mm-mm.
That parang ang sarap ko usapin ni Kuya and parang siya yung kakwentuhan mo talaga sa about sa buhay mo. So, me outside the house uh, with other people, I just try my best to parang be happy always and smile. Kasi ayaw ko maranasan ng ibang tao yung mga naranasan ko sa buhay. It's always sad and just depressing and uh, full of stuff like that. So pagdating ko sa loob ng bahay, parang it's a place where I can, I am really comfortable talking to Kuya about my whole life. And parang I feel like no one is watching. Parang kami lang ni Kuya sa loob ng bahay. So parang naikwento ko sa kanya lahat and nailalabas ko kay Kuya lahat ng mga uh, mga bagay na hindi ko gusto ilabas sa
Yeah.
Uh-huh.
labas ng bahay ni Kuya.
May magic eh.
Shinare din yan ni Ate Jinri at ni Kuya Hideo nung, nag, uh, nung nakasama namin sila dito, na si Kuya meron siyang something na kahit ayaw mong umiyak o kahit ayaw mong i-share, mapapalabas talaga.
True. Totoo po yan. Totoo po yan. As in, wow, um, um, napaka-amazing po na experience namin dun.
At gusto namin i-share sa mga kapamilya, kapag pinapanood niyo po yung nasa confession room ang housemate, nakausap ni Kuya, tapos bigla silang umiiyak, wala po silang naririnig na music doon ha. Talagang tahimik lang.
Wala ho.
Kapag pinapanood niya sa T V, nilalagyan na lang ng
Oh.
Nalapatan.
musika. Baka kasi akala nila,
Ah, wala ba music?
Oh.
Akala, akala ko rin meron music.
Darla, wala.
<laughs>
Pang The Buzz lang yun. Kunyari kasi, di ba may live interview dati sa The Buzz, kapag iiyak na yung artista, biglang
Oo.
May cue in.
may music.
Mapapasok na si
Uh,
Pero live na live sa loob ng bahay, kapag kausap mo si Kuya sa confession room, talagang super quiet.
John.
Kayong dalawa lang.
yeah. I think I think the quietness of the confession will make you a break. You know, mapapaiyak ka talaga.
Mm-mm.
So, kasi
Yes, yan. Walang ganyan.
Ayan, walang
Walang
Walang ganyan sa totoong
ganyan.
ganyan.
wala akong ganyan sa loob ng bahay.
buhay. Sa T V na lang pag ano, napanood ninyo, saka na lang nalalagyan ng music.
Yeah.
Oo.
Pero in fairness, sa yung ibang mga nakatutok sa atin ngayon sa Facebook Live, gets ka, tulad ni Jenny V. Soriano, sabi niya, kaya ka daw, sabi niya, inulit niya na yung actually yung sinabi mo, kaya ka daw super emotional dahil sa mga pinagdaanan mo sa buhay.
Grabe na, for a fifteen, fifteen-year-old ka na, no?
Oo.
fifteen,
Mm-mm.
Yeah.
no?
Mm,
Yeah, po.
fifteen-year-old uh, celebrity housemate to be with um, older and more experienced
grabe.
People, yeah.
people.
Na grabe na yung pinagdaanan, you did a great job inside the house.
Mm-mm.
Oh, it's, it's, it's really easy to judge someone when you see what they're doing, but when you experience what they're doing eh, you, yourself, you would understand it, probably.
Mm-mm.
So can we, can we say that one hundred ten percent nagpakatotoo ka sa loob ng bahay ni Kuya?
Yeah, seryoso ho. Seryoso po ako sa loob ng bahay ni Kuya. Totoo, totoo ho yun.
Okay, pakatotoo ka dito ha.
Okay.
Pakatotoo ka, may humirit lang si Trixie Capua.
Oh.
Mm, ano daw?
J K, miss mo na ba si Andrea?
Oy!
Brillantes to malamang.
Oh, tapos sa loob po kasi ng confession room kasi, talagang mapapaiyak ka po talaga.
Hindi sa inyo?
As in, super!
Ano?
<laughs> Kala ko dito sa inyo.
Ano sagot mo doon?
Grabe!
Sagutin mo si Trixie Capua.
Siyempre, siyempre naman, siyempre naman. I, I miss them. And all of, all of my friends in ano. Actually, uh, malapit na rin birthday ng ate Sofia ko, Sofia Andres. Malapit na rin birthday. Magde-debut na siya.
Oo, oh, malapit na.
Oh.
So, gusto ko pumunta doon. I really miss everyone. Like, my Kuya Inigo, everyone, everyone. All of them.
Mm-mm. Okay, eto pa, isa pang comment.
Ito. Amazing comment. <laughs> Sabi, sabi ni Maria Lacosta, napaka-cute naman ni J K. Iyak ng iyak sa mga